At magandang araw ulit sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Nandito pa rin ako sa loob ng bahay ng native chicken at R I R ko. At para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At syempre, salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Thank you. Binibilisan ko lang kasi para hindi kayo mabore kasi seryoso itong <laughs> seryoso itong ano channel ko. Kaya ano, sana naman dumami pa ang mga viewer at uh, subscriber, no. Kailangan gumawa ko ngayon ng dalawa or tatlong video, pipilitin kong kakayanin gawin. <laughs> Kasi kung gumagawa ko ng video, hindi ako nagsusulat ng script. Uh, dito sa ulo ko, diretso yon. Tapos ini-edit ko na rin sa ulo ko. <laughs> Tapos pagka nag-edit na ako dun yung actual video na nagawa ko, syempre, Uh, sa cellphone na syempre, di ba? Pero na-exhaust ako pagka marami akong iniisip. Pag nag-iisip ako ng gagawin, no, na-exhaust ako. Kaya hindi ko magawa yung dalawa, tatlong, tatlo, apat na video sa isang gawaan lang. Um, so ngayon, no, yung topic natin naman ngayon ay balik tayo doon sa choices. Uh, di, punta tayo sa semi-commercial farm. Kasi may nag-comment, may na, pinapanood niya yung fifty heads layer na diniscuss ko doon. Sabi niya, si Sir Aurelio Peleno. Uh, shout out po sa inyo, salamat sa panonood at saka salamat sa pag-comment. Sabi niya, kung tototohanin daw, negosyohin ang layer farm ay mag-umpisa ka sa two thousand. Totoo naman. Sige, computein natin ngayon yung two thousand. Bakit sinabi niya, no, na ganon? Kasi nga, di ba nakita na natin na pag ninety percent egg production, yung two hundred fifty heads layer na yung backyard, no, backyard uh, population, ay at least meron ng kita, di ba? Meron kit, meron ng kita na twenty thousand mahigit, no? Pero syempre, kung pambuhay talaga yun ng pamilya, uh, kulang yon, di ba? Kailangan meron ka talagang other source of income para lahat ay magawa mo, makain mo, mapuntahan mo, ganon. So, dito sa two thousand heads layer, uh, makikita natin na malayo ang agwat, no? Malayo ang agwat pag doon sa Uh, backyard layer farm, syempre, kasi semi-commercial na to. At ang feeds ay based doon sa uh, presyo ng taga-Aparri Cagayan kasi doon natin kinompute yung two hundred fifty heads. And yung selling price ay dito rin sa amin, no? Yung two hundred twenty-five na ngayon, na hindi na yung two fifty, yung average selling price. Tapos, ninety percent egg production. Kaya, umpisahan na natin. one hundred ten grams ang kinakain ng ano per head per day ng na layer, no, pagka nasa peak production na. So two hundred twenty kilos ang kinakain nila araw-araw, yung two thousand heads. Times, uh, thirty-five pesos and seventy centavos kasi one thousand seven hundred eighty-four pe-, ay, eighty-five pesos, one thousand seven hundred eighty-five pesos ang per bag. So, kung kukumpitin mo ay, uh, two hundred twenty kilos times thirty-five seventy is seven thousand eight hundred fifty-four. Yun yung, uh, feed cost daily. Tapos, yung ano naman, two hundred twenty-five pesos na selling price ay seven fifty pesos, no? seven pesos and fifty centavos each ang selling price niya kung i-divide mo. Times one thousand eight hundred na itlog. Kasi nga, uh, nine, ano, ninety percent, no? Uh, na production ng two hundred, uh, two thousand heads. two thousand, two thousand heads times ninety percent is one thousand eight hundred eggs. So, yung one thousand eight hundred eggs times seven fifty is thirteen thousand five hundred. Or, in trays, sixty trays yun, o times two hundred twenty-five is thirteen thousand five hundred pa rin. <laughs> Di ba? Para makuha mo yung daily gross income ng two thousand heads, ay babasin lang, no? Yung thirteen thousand five hundred minus seven thousand eight hundred fifty-four is five thousand six hundred forty-six. I-multiply mo yan sa thirty days kung ganyan palagi yung ano mo, yung gross income mo araw-araw. So meron kang one hundred sixty-nine thousand three hundred eighty. So yun yung ano, yun yung gross income ng, um, two thousand heads na layer. Pero syempre gross income pa lang yan. Meron ka pang babawasin dyan na labor. Syempre may labor ka na kasi two thousand heads na yan. Uh, labor, yung kuryente, yung tubig, yung gamot, yung miscellaneous mo, kagaya ng ano, yung gas kung magde-deliver ka, yung pagkain mo kung medyo lumayo ka ng konti sa lugar mo. Ganun lang. So, yun yung babawasin mo. So, sa actual na computation, syempre ikaw nang gagawa nun. Yung gross income, at least napakita natin na yung gross income ng, uh, two thousand heads, malayo siyempre, di ba? <laughs> Dun sa two hundred fifty heads layer. Kaya, uh, yun ang magiging rason mo ngayon na mag-iisip na, ah, pwede pala, no, di ba? Na palakihin mo yung backyard layer farm mo. Kasi para kung mag-goal ka ng mas malaking income, mahirap kasing gawin mo yung malaking income doon sa maliit na population. Lalo na kung bumaba ang egg production, tapos mataas ang presyo ng feeds, mababa ang selling price, ma-, mahirap gawin yon. So para magawa mo yung goal mo na kumita ng mas malaki, Uh, i-goal mo yung uh, mapa, ma-increase mo, no, yung population ng uh, backyard layer farm mo para lumaki rin yung income mo. Pero tandaan natin na habang mas malaki ang layer farm mo, mas malaki ang stress mo. Pero siyempre, uh, compensated naman doon sa income mo. Ganyan. Mas mali-, mas maliit ang layer farm mo, mas maliit ang stress mo, pero uh, minsan hindi compensated yung pagod mo. <laughs> Ganon. So, may sana nagkaroon ulit kayo ng idea dito, nagkaroon kayo ng kaalaman. At sana marami pang ma-encourage na mag, ano, magkaroon ng layer farm, magiging egg producer, no? At sana patuloy ninyong subaybayan ang channel ko. Marami pa kayong matututunan dito. Marami pang mga video magagaw-, marami pa akong mga video gagawin. At salamat sa mga nag-share, sa mga nagko-comment. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell kung ikaw ay bago dito para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo, lalo na kung kayo ay bago pa rito. At sana pagpalain tayong lahat.